Matagal ko tong inaral, ilang taon din akong nakinig. Gusto kong maging kaanib sa Iglesia Ni Cristo.
I ended up with only one religion on my list, and that is Iglesia Ni Cristo.
Pagtawag, A Convert Story. Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Welcome po sa ating programa Ang Pagtawag, A Convert Story. Ako po ang inyong lingkod, kapatid na Mar Oriondo, at samahan po ninyo kami sa may kalahating oras na pakikinig sa mga natatanging istorya ng ating mga kapatid na tinawag ng ating Panginoong Diyos sa loob ng Iglesia Ni Cristo para maglingkod sa Kanya. Bago po tayo magsimula, ibinabati lang po namin lahat ng mga kababayan nating nakikinig at nakasubaybay po sa araw na ito. Welcome na welcome po kayo sa programang ito ng Iglesia Ni Cristo. At bago po natin simulan ay kilalanin po muna natin ang mga makakasama po natin. Narito, pakinggan at panoorin po natin ito.
Educator o tagapagturo ang mag-asawang sina kapatid na Robert at Agnes Bumacod mula sa lokal ng Leuteboro, distrito ng Mindoro Oriental. Si kapatid na Robert ay instructor sa kolehiyo, habang si kapatid na Agnes naman ay principal sa isang pampublikong paaralan. Ang pagiging tagapagturo ng mag-asawa, yapak na sinundan ng kanilang mga anak. Ating lalong kilalanin ang ating mga kapatid at alamin ang kanilang istorya ng pagtawag.
Here in the Church of Christ, come with me.
Ang makakasama po natin ay ang mag-asawang sina kapatid na Robert at Agnes Bumacod mula po sa lokal ng Leuteboro, distrito ng Mindoro Oriental. Magandang araw po sa inyo, kapatid na Robert, kapatid na Agnes.
Magandang araw po.
Magandang araw po.
Kumusta po kayo?
Mabuti naman po.
Mabuti naman po.
Kumusta po ang pamilya?
Meron po kaming apat na anak at sila po lahat ngayon ay awa ng Diyos ay may kanya-kanya ng propesyon. So, ang aking pong anak na panganay ay guro sa Leuteboro National High School. Ang aking pong padalawa ay uh, destinado po ng uh, uh, lokal ng nag-iba si kapatid na Christian Bumacod. Ang aking pong patatlo, si kapatid na Larissa Joy Bumacod ay isa rin pong guro. At ang aking pong paapat na anak, ang aming bunso, nasa uh, Africa po, si kapatid na Mark Hobert Bumacod.
Congratulations po. Ang inyo palang mga anak, eh, sinundan ang inyong uh, yapak. Sila po ay mga nagtuturo o tagapagturo po. At yung dalawa pa, eh, ang itinuturo at ipinangangaral ay mga salita po ng ating Panginoong Diyos sa loob ng Iglesia Ni Cristo. Eh, sige po, uh, batiin po ninyo ang inyong mga anak.
So binabati ko po ang aking anak na si Michelle Peredo. Siya po ay uh, guro sa Lutiboro National High School. Ang aking uh, padalawang anak, si kapatid na Christian na Bumacod, destinado ng lokal ng Nag-iba. Ang aking patatlong anak, si Luis Joy Bumacod, isa rin pong guro. At ang aking pong uh, paapat na anak, si kapatid na Mark Hobert Bumacod na nasa Africa ngayon.
Uh, binabati ko po ang aming uh, destinado sa lokal po ng Lutiboro, si kapatid na Rodney Pabic. Ganon din po ang aming uh, tagapangasiwa ng distrito, si kapatid na Miyamino P. Miclat. Magandang uh, araw po.
Batiin ko na rin po yung mga kapatid po natin dito sa distrito ng Mindoro Oriental, dito po sa lokal din ng Calapan. Narito po ang uh, studio ng programang Mimaropa Adventures ng I N C Radio na mapapanood po ninyo tuwing Huwebes, alas otso po ng gabi. Eh, pakinggan at panoorin din po ninyo ang programang ayan na hatid po sa atin ng mga kapatid natin uh, mula po sa Mimaropa Region. At binabati ko na rin po, pinasasalamatan sina kapatid na Julius Mabilangan po, uh, ministro po natin dito sa distrito ng Mindoro Oriental, at maging si kapatid na Crispin uh, Fesalbon. Maraming maraming salamat po sa pagtulong sa amin na maisagawa po ang programang ito dito sa inyong distrito. Kapatid na Agnes at kapatid na Robert, nabanggit po sa pagpapakilala sa inyo na kayo nga ay nasa larangan ng pagtuturo. Papaano po kayo napunta sa ganyang larangan o sa ganyang propesyon?
Ako po bilang uh, karate instructor po, isa po akong black belter. Bali po bata pa ako, ay uh, talagang ako'y nagpakadalubasa sa ganyan. Ngayon po, nung nangailangan po ang uh, yung college sa Abada po, Pinamalayan, ay ako po ay kinuha bilang uh, tagapagturo ng po mga, ng mga nagkikriminology. Hanggang ngayon po ay nagtuturo pa rin po ako.
Kayo naman, kapatid na Agnes, paano naman kayo nagsimula sa larangang iyan?
Uh, nagsimula po ako bilang isang guro. Tapos uh, nag-aral po uli ako na kumuha po ako ng master's degree ko po sa Divine Word College of Calapan. So, ang kurso ko po doon ay Administration and Supervision kasi yun lang po ino-offer noon. Pero nung matatapos, tapos na po na po yun, ay kumuha pa rin po ako ng uh, another master's degree ang SocSci kasi para naka-align po ako sa aking profession, sa aking tinapos. At kasi nga po gusto ko maging master teacher. Ayoko po maging principal. Kaya lang po siguro po ay destined na maging principal.
Paano naman po kayo nagkakilala ng kapatid na Robert? <laughs>
Bali po noon sa Divine po, uh, nineteen eighty-four, kami po ay magka-eskwela sa College po. Bale ang, uh, ano po, ano ba na subject na natin noon?
Family enrichment po.
Family, yun, ganun po.
Kasi hindi po siya pwedeng graduate pag hindi niya yon nakuha.
Opo.
Yun po kasi yung isa sa mga requirement, yung re-education.
Opo.
Ay ako po noon ay first year college. Eh di, na, <laughs> naging kaklase ko po sa isang subject. Yun nga po yung re-ed. Tapos, na, na-aware lang po ako kasi nung kami ay nag-exam na, nakita ko yung hindi, hindi siya ganun kataasan ng score pag nagte-test. Yun po yung curiosity ko, sino yun? <laughs> Ayun po, dun po nag-start. Tapos siya naman po, yung isang kaklase namin na kaibigan ko, gumawa ng paraan na makilala ako. Pinakilala po kami dalawa.
Kapatid na Robert, kayo ba nung mga panahon na yun na parang natitipuhan na ninyo, kakagusto kayo sa kapatid na Agnes?
Opo. Yung uh, hinahanap ko sa isang babae, nakita ko sa kanya.
Ay.
Ganun.
<laughs> Nakakatuwa naman po. Despite nga po na, yun nga, uh, busy rin kayo, no? Uh, bilang mga nagtuturo, lalong-lalo sa inyo, kapatid na Agnes, kayo ay isang uh, principal ngayon. Ever since, kahit nung kayo mga estudyante pa, uh, masasabi na kayo ho ba ay relihiyoso?
Opo. Sobra po akong relihiyoso. Ako po ay, kahit ako ay, nung ako pong, nung ako po ay dalaga pa, ako po ay tuwing uh, Miyerkules ay nag-nonobena uh, sa Kamalmahalang Puso ni Jesus pag Biyernes. Tapos ako rin po ay Y C-sian. Ako po ay mga awit ng sa Katoliko. Tapos ako po ay member ng Legion of Mary na kung saan every Wednesday inilal- inililibot namin yung rebulto ni Mama Mary sa bahay-bahay. Na tapos nananalangin kami ng Santo Rosario. Tapos yun po, uh, member din po ako ng Adjutorian. Tapos katikista din po ako, nagtuturo po ako sa mga bata.
Kayo naman, kapatid na Robert, uh, masasabi rin ba na nung mga panahon na yun, eh, relihiyoso rin po kayo?
Opo. Kasi po nung uh, pagkagaling ko po sa, ano, sa, sa school, sa Divine, ay ako po'y dumadaan ng yan, simbahan dyan po, yung Parish Church. Dumadaan po ako doon. Nakaluhod, uh, na ano, nagdadasal, ganun po.
Papaano po uh, pumasok ang Iglesia Ni Cristo sa buhay po ninyong mag-asawa despite na uh, sa pagkakaalam po ninyo noon, eh, may mga ginagawa na kayong paglilingkod sa ating Panginoong Diyos?
Uh, meron po akong kaibigan, si kapatid na Emeline de la Chica. Siya po ay kaibigan ko na, best friend ko po siya nung high school. High school pa lang po ay tinuturuan na niya ako ng mga aral ng Iglesia Ni Cristo. Kaya lamang po ay hindi tumalab sa akin dahil ako nga po ay debotong Katoliko. So nagkakaroon po kami ng pagkakataon na nagdidebate pagdating sa relihiyon. Siyempre po, hindi niya papatalo Iglesia, hindi Iglesia Ni Cristo, hindi ko rin po ipapatalo yung Roman Catholic kasi yun po yung kinagisnan kong relihiyon. Pero dumating po sa punto na Uh, hanggang sa mag-asawa ako, ay patuloy at patuloy niya akong uh, uh, inaanyayahan.
Inaanyayahan.
Kaya dumating sa punto na nung isang beses na pamamahayag, ay di nagpaalam po ako sa kanya, pinayagan niya po ako, di umattend po ako ng pamamahayag. Ang aral po nun ay nakapokus po ba sa yung pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Yung paglabas po namin, sabi ko sa kanya, uh, nangilabot ako dun sa uh, tinuro na yung palang pagsamba sa Diyos-Diyosan ay kasalanan dahil ang Diyos ay mapanibughuin, sabi ko gano'n.
Mm.
At saka ang, ang pinagtataka ko bakit ang inyong kapilya walang, walang mga rebulto, ay saan kayo sumasamba pagkagayon? Sabi niya, ay sa Diyos. Sabi ko, eh wala naman tayong nakikita diyan sa inyong kapilya, ay di, eh, akin po kinukwentong gano'n. Di pinaliwanag niya po sa akin na hindi kailangan na merong mga rebulto na gawa ng tao kasi hindi siya makakatulong para sa kaligtasan.
Mm.
Pagdating ko po sa bahay, kinuwento ko sa kanya yung na- narinig ko. Eh di siya naman po ay nakikinig lamang. Hanggang sa minsan po ay pumunta uli yung kap- ka- kaibigan ko. Sabi niya, Nes, samba ikaw, samba tayo. Di paalam po ulit ako sa kanya. Ay sumama po <laughs> sa pagsamba. Ang aga nga po namin.
Mm.
Yun ang unang pagkakataon na nakapakinig kayo sa Iglesia Ni Cristo sa pagsamba na po.
Opo, opo.
Tapos po nung nakasamba na po kami, sabi ko kay, ka Emi, kay kapatid na Emily, eh, gusto kong magpa, mag, magpadoktrina, mag-aral ng mga salita ng Diyos.
Doktrina.
Kasi gusto kong magsuri. Dahil ako po nung panahon yun na nababagabag na rin. Dahil nagbabasa na rin po ako ng Bible dahil parang there is something wrong with my beliefs. Yun po yung aking pakiramdam.
Mm.
Di ngayon po ay sabi niya, sige, sige, sabi niya gano'n. Di, si Ka Francisco Villar nga po yung dinala. Sabi ko, hindi mo kami pwedeng pumunta sa kapilya kasi apat na po yung, ah, tatlo po yung anak ko nakaliliitan. Ay di, biyabit po, ay ang layo.
Mm.
Ay di sabi niya, isa sigit kami pupunta dyan sa bahay niyo. Yung nagpunta nga po. Ay di, ari naman po ay nagagamas-gamas habang ako ay binabasahan ng uh, Bible. Tapos after one week po ay nagtaka po ako nung sabi ko ay darating ngayon si Naka Francisco at si Naka Villar at na mag-aaral uli kami ng mga salita ng Diyos. Nagtaka po ako, inayos niya yung table, tapos nung padating na si Naka Villar, ay siya po'y naupo at nauna pa sa akin.
Anong nasa isip po ninyo noon, kapatid na Robert? Kasi nagsimula na ang nakikinig lang talaga ang kapatid na Agnes, then bigla na lang doon sa pagbalik po nung ministro, kayo pa nag-ayos at unang-una pa kayong naupo sa upuan.
Ibang-ibang aral sa Katolik, sa Katoliko, itong naririnig ko ngayon na Iglesia Ni Cristo. Kaya kung saan po ako uh, Pinagko-compare ko, sabi ko, nga, mas maganda ito, ito yung makatotohanan. Yun po ang akin, yun po ang aking nasa isip. Kaya ang ginawa ko po, tuloy-tuloy po ako nakinig. Hanggang yun nga po, ay di nat-, natapos nga po kaming uh, doktrinahan, hanggang kami po ay in-schedule ng bautismo.
Bakit ninyo pinaniniwalaan at napatunayan na tunay yung aral na itinuro sa inyo ng Iglesia Ni Cristo? Bakit po ninyo tinanggap?
Kasi nga po ay nabasa nga po yun sa Biblia. Nung marinig ko po yun, pagdating ko sa bahay, tiningnan ko po yun agad sa Biblia. Hinanap ko po yung sinaulaw po talaga yung sinabi ng ministro. Tapos binasa ko po siya, yun, na napatunayan ko po na, ah, totoo pala. Kasi nga po, by that time, nung nagbabasa ang ministro, na-impress din ako eh. Dahil pagbuklat niya ng sintas, sintas nga po ba yun? Ay, yun na agad. Sabi ko, ang galing naman ito. Totoo kaya itong binabasang ito? Ay di ayun po, pag, kaya po pagdating sa bahay, binuklat ko po agad at napatunayan ko na talagang yung kung ano yung binasa sa Bible, yun din po yung nakita ko nung ako ang magbasa. Na, at yung paliwanag po ng ministro ay yun pa rin, nasa Biblia pa rin.
Sang-ayon po sa Biblia. Tama kayo. Na ang mga aral po na itinuro po sa atin, kaya naman katanggap-tanggap at dapat lang talagang tanggapin ng tao dahil letra por letra nakasulat po sa Biblia. Katulad nga po nung binanggit ninyo, namumuhi ang ating Panginoong Diyos, nagagalit po sa pagsamba sa Diyos-Diyusan. Ang katumbas po niyan ay mga larawan, rebulto, imahe na gawa po ng tao. Kapatid na Agnes, nabanggit po ninyo kanina na talagang kung aktibidad sa Iglesia Katolika na pinanggalingan ninyo, marami kayong ginawa. Yun nga, dami kayong naging uh, tungkulin. Uh, ganong sakripisyo ang ginagawa ninyo noon?
Uh, dumating po sa punto na pagka ako ay pumapasok sa simbahan, naglalakad po ako ng paluhod para mula doon po sa pinto ng simbahan papunta po sa altar. Paluhod po talaga ako naglalakad dahil naniniwala ako nung panahon yun na kapag ginawa ko yun ay malilinis ang aking kaluluwa.
Eh paano yun? Sabi ninyo, nakatawag ng pansin sa inyo yung aral ukol sa pagsamba sa Diyos-Diyusan. Yung pagbabawal ng Panginoong Diyos na manikluhod, sumamba sa mga larawan o rebulto, hindi ho ba kayo nasaktan?
Nasaktan po ako kasi uh, by that time talaga pong uh, buong-buo yung paniniwala ko na yung sa mga rebulto, ay, na yun ang totoo, na yun ang tunay na Diyos, na sasamba ako sa imahe.
Yun ang totoo. Hmm.
Uh, ngayon po ay nung marinig ko po yun, doon ko, nangilabot po kasi ako eh. Kasi biglang nagbalik tanaw yung aking lahat ng ginagawa. Parang nakita ko yung pagluhod ko ng paglalakad, tapos yung aking pag-amin sa mga pagpapahid ng panyo, tapos i mag-aantanda ako ng krus.
Sa mga rebulto.
Nasaktan po ako dahil ang laki kong hangal. Dahil ginawa ko yung mga bagay na yun na wala naman palang katuturan.
Na wala pong kabuluhan, no?
Nung panahon nga pong yun ay nag-i-Station of the Cross pa kami eh. Mula po dun sa, uh, sa, sa Saint Augustine Seminary po kasi may pabundok.
Pag mahal na araw.
Lahat ng uh, Station of the Cross.
Mm.
Pag mahal na araw, inaakyat po namin yan. Nagpipilgrimage po kami. <laughs> Ganun po kami ka, ka, ka-deboto.
Eh bakit nagawa niyo pong iwan yun sa kabila ng talagang nabanggit niyo nga, ang inaakala niyo, yun ang makapagpapabanal sa inyo. Ang inakala ninyo, uh, yun ang tama at yun ang tunay na Diyos.
Na nasa Biblia nga po na bawal kang sumamba sa mga Diyos-Diyosan, sa mga larawang inanyuan. Kasi nga po ang Diyos ay mapanigbughuin. Parang yun po talaga yung tumatak. Hindi ko po uh, kabisado masyado yung pinakang verse. Ano po.
Mm.
Pero yun po yung tumatak sa isip ko na lahat pala ng ginagawa ko yung mali. Nakakalungkot man pong isipin na nag-aral ako pero hindi ko alam yung tama. Parang na, sa, sa, sa side ko parang nalinlang ako.
Kaya pagkatapos po nun, ano ang naging pasya po ninyo?
Nag-decide po talaga ako.
Decide po.
Kaya sabi ko po dun sa kaibigan ko ay magpapa, magba-Bible study kami. Kung maaari ako niyang dala ng ministro na magtuturo sa amin dahil gusto kong magsuri.
Kailan po kayo nabautismuhan?
Ah, July twenty-seven po, nineteen eighty-seven.
Marami pa po tayong uh, pag-uusapan, kapatid na Robert at kapatid na Agnes, pero bitinin lang po muna natin yung ating mga kababayan. Huwag po muna kayong aalis, magbabalik po ang pagtawag, pagkalipas lang po ng ilang paalala. Nagbabalik po ang pagtawag, A Convert Story, at ang kasama po natin ngayon ay ang mag-asawang sinakapatid na Robert at Agnes Bumacod mula po sa lokal ng Leuteboro, Distrito ng Mindoro Oriental. Ang ating mga kapatid po, sabay na kinahabagan na tinawag ng ating Panginoong Diyos sa loob ng Iglesia Ni Cristo, mula na rin po sa paanyaya ng ating kapatid sa Iglesia Ni Cristo na nagsikap, nagtiyaga po na mahikayat ang ating mga kapatid na dumalo. Una ay sa pamamahayag ng mga salita ng Diyos at kalaunan po ay sa pagsamba. Mula po sa mga aral na napakinggan ng ating mga kapatid, napatunayan po nila ang malaking pagkakaiba ng relihiyong kinagisnan nila sa Iglesia Ni Cristo. Muli po natin kapanayamin ang ating mga kapatid. Magandang araw po sa inyo muli. Kumusta naman po ngayon na kayo ay mga kaanib na sa Iglesia Ni Cristo? Papaano po nito binago ang inyong buhay?
Dati-dati po ay aminin na po natin ang mag-asawa lagi nag-aaway. Pero nung kami po ay maging Iglesia Ni Cristo, nadadaan po namin sa panalangin ang galit namin. Hindi po natatapos ang magdamag pag nag-away kami. Dapat ay bago kami matulog ay kami magkabati at nananalangin po lagi.
Sapagkat sa kabatiran po ng mga kababayan natin sa loob ng Iglesia Ni Cristo, lalong-lalo na po sa pagsamba, itinuturo rin po yung wastong pakikitungo sa asawa, Yung relasyon ng magulang sa anak, papaano dapat itrato ng anak ang kanyang mga magulang at ang mga magulang naman, papaano dapat pinalalaki ang mga anak. Lahat po yan ay itinuturo sa loob ng Iglesia Ni Cristo batay po sa aral ng ating Panginoong Diyos.
Sa totoo lang po ay malaking bagay po talaga na kami naging Iglesia Ni Cristo. Kasi kung hindi po siguro kami naging Iglesia Ni Cristo, baka po uh, ang buhay namin hindi ganito ka-peaceful, hindi ganito ka-success, ano po, at walang kapayapaan.
Mm. Walang kapayapaan.
Dahil po, sa loob po kasi ng iglesia, nung maging iglesia kami, yung lahat ng aral ng, na naririnig namin, isinabuhay namin eh. Meron po kaming family hour. Every night po, pagkakadating ng mga anak namin, kinukumusta namin, tapos pina, sinasabi nila sa amin kung ano yung mga, mga karanasan nila maghapon, tapos after po nun, nananalangin kami. Kaya doon po na-develop yung aking apat na anak. Kaya siguro po sabi ko kung aring aking apat na anak ay puro lalaki, baka lahat ari ay nasa ministeryo.
Ba, manggagawa lahat. Mga, mga ano.
Dahil na, na, nakuha po kasi, eh, na, na-guidean talaga namin.
Mm.
Eh kung hindi po kami siguro Iglesia Ni Cristo, kulang yung aral na alam, alam namin, baka po ang mga anak namin ay hindi ganito ka, ka-success.
Oo, alam namin. Hindi successful.
Opo, hindi po successful.
Nakakatuwa po na nakikita po namin sa inyo na panatag kayo, thankful kayo sa mga biyaya na ibinigay ng Panginoong Diyos po sa inyo. Gusto lang din po nating ibahagi sa ating mga kababayan na sa loob kasi ng Iglesia Ni Cristo, hindi po matutumbasan ng anumang halaga yung kapayapaan ng pamilya, yung sama-sama naglilingkod sa ating Panginoong Diyos, tumutupad ng tungkulin. Dumat-, dumarating din yung sandali, katulad po niya na maring ang mga anak lalayo rin talaga sa mga magulang, malalayo. Pero ang mahalaga, eh, nagkakaisa pa rin ng puso't damdamin sa paglilingkod po sa ating Panginoong Diyos. Paano po pagka may mga bumangong problema dahil naglalakbay pa tayo sa daigdig na ito? Papaano ninyo nasusolusyonan?
Kami po ay lalong nagpapakasigla at doon namin dinadalangin na magkaroon ng solusyon yung aming problema.
Kasi kung sa amin lang pong sarili, hindi po namin ito kaya eh.
Opo. Opo.
Pero lagi po yung aming isip ay kakayahin natin ito basta naandyan ang Ama na gumag- gagabay sa atin.
Siya ang guide.
Ganun, na itong mga suliraning ito ay ibinibigay sa atin para lalo tayong magtumibay sa pananampalataya.
Siya ang gabay. Mm.
Dahil ako nga po, kahit ako, ako nga po ay lagi rin akong wala at lagi akong nasa seminars, training. Saan man pong lugar ako makarating, ang unang-una ko pong hahanapin sa lugar na pupuntahan ko ay ang kapilya.
Pagsamba.
Talaga pong kahit yan ay malayo, kahit yan ay uh, ilang kilometro ang layo, sumasamba po talaga ako. Wala po akong pinuntahang lugar na hindi ako sumamba.
Hindi ho kaya uh, Uh, lugi kayo kasi pagod kayo, puyat kayo, tapos pupunta pa kayo ng kapilya, sasamba pa kayo, hahanapan nyo pa ng oras yung pagsamba, hindi ba? Hindi ba kayo kawawa? Kasi baka yun po iniisip nung iba sa mga kababayan natin eh.
Actually, yun po naririnig ko sa mga kasamahan ko. Papagod ka na, gabi na, ikaw isasamba pa, hindi ka taga rito.
Mm.
Eh sabi ko, hindi, hindi ako papabayaan ng Ama. Ituturo niya sa akin ang kung saan talaga ang bahay sambahan dito. Kasi nung panahon yun, wala pa naman pong internet. Talagang pupuntahan mo, eh, minsan po, napunta akong Davao, Cebu, uh, kung saan saan pong lugar dito sa Pilipinas. Dahil ako ay trainer eh. Ay talaga pong inuuna ko po talaga ang kapilya kung saan at kung pa- paano ang pagsamba. Yun po. Hindi po kalugihan sa akin. Talagang yun po pinaglalaanan ko dahil alam kong pag ako ay sumamba ay mas lalo akong mapapabuti. Hindi po kalugihan sa akin yung mga ganong bagay.
Mm.
At yan ang nakita ninyong nangyari at ginawa ng Panginoong Diyos sa inyong buhay, sa inyong pamilya. Anong pakiramdam po pagka nasa pagsamba na kayo?
Naku, napakasaya po. Parang magaan sa pakiramdam, ano?
Na kuwan po, maligaya, maligaya ang kalooban. Sabi nga yung ano, peaceful, ganun. Baga yung lahat ng panganib na nasa paligid, marami napapahamak, pero ikaw bilang Iglesia Ni Cristo, sabi niya ay ligtas ka.
Ililigtas ka.
Kasi ikaw sa may kakampi ka eh.
At yan ang laging itinuturo at pinapaalala sa atin ng ating tagapamahalang pangkalahatan ng kapatid na Eduardo Manalo. Nabanggit po ninyo kanina na kung tayo lang, hindi talaga natin kaya. Pero meron po tayong Diyos na malalapitan. Merong Diyos na nakahandang tumulong sa atin. At bukod sa ating Panginoong Diyos, may Panginoong Hesukristo pa na nakahanda po tayong ipamagitan sa ating Panginoong Diyos para tanggapin po natin yung ating mga idinadalangin sa Kanya. Kapatid na Agnes, marami po sa mga kababayan natin ay katulad ninyo noon na ang ginagawang paglilingkod, inaakala rin nila, tinatanggap ng Panginoong Diyos, dibdiban, nagsasakripisyo rin. Talagang doon nila ibinubuhos yung kanilang lakas, gayon din yung kanilang pag-asa, yung kanila pong pananampalataya. Subalit, masakit man pong isipin, no? Pero nawawalan po ng kabuluhan. Ano po ang gusto ninyo sabihin sa kanila?
Uh, ako po ay isa sa aking uh, dalahin sa dibdib ngayon ay ang aking mga kapatid sa laman. Sa totoo lang po ay ako lang po ang Iglesia Ni Cristo sa amin. Kaya ako po ay nananawagan sa aking mga kapatid na magsuri din kayo kasi bakit ko ito ginawa? Bakit ako pumasok sa loob ng iglesia? Alam ko naunawaan nyo na ngayon dahil tuwing may mga gawain sa dito sa Calapan ay pumupunta ako sa bahay at tinatanong ninyo, saan ka na naman galing? Sabi ko, may, pag, may gawain kami sa kapilya. So, dati-rati po may naririnig ako sa kanila pero ngayon po ay wala na. Kaya sila po ay akin pong inaanyayahan na magsuri, magbasa ng Biblia, makinig.
At na para makasama ko rin kayo sa isang tama at tapat na paglilingkod sa Diyos. Sa akin naman po mga kaibigan, mga kakilala, magsuri din po kayo. Tulungan niyo po ang inyong sarili na alamin ang katotohanan. Alin, alin ba ang tamang daan na kayo ay makasama ko sa isang tama at tapat na paglilingkod. Sana po makasama ko kayo.
Maraming maraming salamat po, kapatid na Agnes at kapatid na Robert. Ang nakasama po natin ay ang mag-asawang sina kapatid na Robert at kapatid na Agnes, Bumacod mula po dito sa distrito ng Mindoro Oriental. Sana po ang istorya po ng ating mga kapatid na ibinahagi po namin sa araw na ito ay nakapagbigay po ng panibagong inspirasyon sa bawat isa sa atin. Bago po tayo pansamantalang maghiwa-hiwalay, ay pinasasalamatan lang po muna natin ang mga nakasama po natin sa pagbuo ng programang ito sa I N C Radio at sa I N C T V. Pinasasalamatan din po natin ang C E B S I President and C E O, ang kapatid na Angelo Eraño Manalo, at higit po sa lahat, ang ating pinakamamahal na kapatid, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, ang ating tagapamahalang pangkalahatan. Maraming maraming salamat po. May mga ganitong programa po tayo kung saan ay naibabahagi po natin sa ating mga kapatid, sa ating mga kababayan, ang mga natatanging istorya ng mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo na tinawag po ng ating Panginoong Diyos, ipinagmalasakit at minahal niya nasa tunay na paglilingkod at pagsamba sa Kanya. Hanggang sa muli po, lagi po ninyo kaming samahan dito po sa programang Pagtawag, A Convert Story, tuwing Sabado po sa I N C Radio at sa I N C T V. Maraming maraming salamat po.